Kami yung tama natin ah.
Anak ka ng pu.
Goods.
Yawa!
So guys, isang magandang umaga para napakagandang magkape ngayon ah. Sana may magpakape dito sa may Barangay Tanod, baka magpakape mga kata. Yan, yo guys, parang Ernest sa Taparan Junior. Ito na naman yung kalapati ko, ayan. Yan ulit yung ibibigay namin sa iyo.
Anak ka ng Anak ka ng pu.
Boss Leng. Barangay Tanod yan mga kata. Guys, next natin nagpabili ng pandesal tapos pag-uwi natin eh. Tulog pa rin oh. Stasya. Oh. Bumili na tayo ng pandesal pero sana? Uy, wala na si Tasha dito.
Yawa!
Shout out! Yan mga guys, lulusog ng mga Oo nga, lulusog ng mga pusa rito mga guys kasi kinakain yung mga alaga natin bibi mo.
Motor yan.
Pambira. Aga ng mga marites. Oh.
Hindi kulong kasi.
Ah, aga ng mga marites na ito. Pwede ba kayo?
Hindi kulong kasi lang pag nag-ano
Sabi. Ah. Eh, may tinapay ako binigay, no? <laughs> Sipag, oh, washing machine.
Yawa!
Oh, barangay, yung kape natin. Ah, barangay ano daw.
Pasok po kay Canestor. Kaya pati nyo. Kasi po, huwag niyo papawala. Pag yung pinawalan niyo, makakauwi ito sa may-ari. Ah, Nestor, yung chicharon po natin, masarap pa. Ayun na po ang ano ng barangay Tanod. Kalapati, ibibigay po sa inyo. Basta kapalit po chicharon.
Anak ka ng
Chicharon lang po, ah. Yun lang po.
Ulit, ulit, huwag pumawalan.
Ayaw papawala ka, Nestor, ah. Kaya tayo magkakagalit.
So guys, isang magandang umaga para napakagandang magkape ngayon. Ah. Sana may magpakape dito sa may Barangay Tanod, baka magpakape mga katasyo.
Tasyo, kape.
Ha?
Kape.
Kape!
Kape.
Yung mga chismosa, ha? Dahil chismosa rito.
Mga chismosa, kape po.
Hoy!
Gusto pa ni Pusit linis na. Huwag na maglinis. Pagod na mga talot niya.
Yo guys, syempre, nagpapasalamat po tayo sa kape ni Barangay Tanod. Tsaka iba talaga, tasty black coffee mga katasyo.
Anak ka ng pu.
What? Let's go! Yan, yo guys, parang Ernest sa Taparan Junior. Ito na naman yung kalapati ko. Ayan. Yan ulit yung ibibigay namin sa iyo. Dalawa. Aris.
Anak ka ng pu.
Isang kulay brown yata to at saka isang Blue bar, buddy. Yan, bahala ka na magparami ng lahi niya. Gagaling ang mga lahi niya, buddy.
Anak ka ng pu.
Morning! Yan, syempre si Boss Leng. Nakain tinapay, oh. What? Naki barangay tano dyan, mga katasyo. Yan, syempre tayo naman dito, Black Coffee. Yan, shout out po sa nagpa-Black Coffee, mga katasyo. Yan. Syempre, tapos na pista.
Anak ka
Yan, paano ba gagawin ngayon? Linggo. Yo guys! Shout out sa lahat po ng mga subscriber at followers natin, mga katasyo. Let's go! Guys! Next natin nagpabili ng pandesal tapos pag-uwi natin eh. Tulog pa rin, no? Stasya. Oh. Bumili na tayo ng pandesal pero sana? Uy, wala na si Tasha dito, mga katasyo. Asan na kaya si Tasha? Syo! Syo! Tuloy pandesal mo!
Mag-aasawa.
Go! Oh shit! Eh, pandesal mo. Tasha! Nagawa mo? Uy, nakabo pa si Tasha. Tasha! Oh shit! Eh, pandesal mo.
Yawa!
Yan. Shout out!
Yawa!
May ubo. Lagay mo muna doon. Kakape, wag na. Nagpakape si Barangay Tanod. Ko na lang magkakape. Yeah, syempre, flex natin yung aso namin ng kita. Yo. Let's go! Pasiari natin yung aso namin, mga katasyo.
Yawa!
Yan, si Winter, the Winter.
What? Bahala ka sa buhay mo.
Doon, sa dulo. Let's go, let's go, diyan. Yan. Shoutout kay Summer. Shoutout kay Joshua. Pogi, ah. Oy. Kay Clark. Kay Dina Bonnevie. Kay Ina, gising na naman. Tuloy-tuloy ang tugtugan. Kahit nakakabanas. <laughs> Ay, si Barangay Tanod. Oh. Kalapate. Yo, flex natin, no? Yung mga bibe. Yung mga manok. Mga manok ni Kuya Ante, eh, no? Shoutout. Alejandro Macaspac. <laughs> Yo, syempre si NMAX.
Magaling kang kupal ka.
Isang magandang mapagpalang araw po ngayon ng linggo, mga katasyo. Yo.
Yawa!
Let's go!
Oh shit! Oh shit!
Yan mga guys, lulusog, lulusog ng mga...
Talaga yung mga motor yan.
Oo nga, lulusog ng mga pusa rito mga guys kasi kinakain yung mga alaga natin bibi mo. Pambihira, naubos na.